Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Formal nang sinampahan ng kaso ng Ombudsman si Iloilo Representative at dating Department of Health o D O H Secretary Janette Garin at iba pa nitong mga kasamahan sa kontrobersyal na school-based dengue vaccination program noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Kabilang sa mga isinampang kaso ang graft sa ilalim ng Article two two zero ng Revised Penal Code o ang illegal use of public funds or property. Kasama din sa inilabas na case information ng Ombudsman na makakasuhan ay sina dating D O H Undersecretary Kenneth Hartigan Go, dating D O H O I C Director Maria Joyce Dacusin at Executive Director Julius Lesiones ng Philippine Children's Medical Center. Ayon sa Ombudsman, nagsabwatan umano ang mga nasabing opisyal sa paggastos ng three point five billion pesos na pondo upang gamitin sa pagbili ng Dengvaxia vaccine noong two thousand fifteen kahit hindi naman ito kasama sa Expanded Program for Immunization ng Aquino administration. Handang magbigay ng kalahating milyong pisong pabuya ang may-ari ng maletang nawala sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa kung sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ng tumangay ng kanyang bagahe. Base sa kuha ng C C T V, pasado alas otso ng October one, makikitang naglalakad ang cosmetic manufacturer na si Maricor Flores dala ang isang maliit na bag at maleta sa NAIA Terminal three Arrival Bay kung saan naghihintay ang kanyang sundo. Pagkakita sa sasakyan, agad itong pumasok sa loob at nalimutang bitbitin ang dalang bagahe. Sa Facebook post ng biktima, inakala nitong kinuha ng kanyang driver ang maleta na naglalaman umano ng fifty million pesos na halaga ng mamahaling alahas, bags at iba pang gamit. Hindi na rin ito umano namalayan ni Flores sa pagmamadaling makabisita sa kanyang amang may sakit at nasa ospital. Sapul din sa C C T V na makaraang makaalis ang sasakyan ni Flores, isang lalaki ang tinabihan ang naiwang luggage, saka ito inilagay sa trolley at maya-maya ay tinulak palayo sa pinag-iwanan. Pinaghahanap na ngayon ng airport police ang lalaking tumangay sa bagahe ni Flores. Tatlong Pilipino ang nananatili sa Gaza City kasama ang mag-ama na kasalukuyang nasa ospital, saad ng Department of Foreign Affairs o D F A. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, bagamat hindi madali na ma-evacuate ang naipit na mag-ama, sinisikap ng mga otoridad na makapag-abot ng humanitarian aid sa kanila. Nagpahayag rin ng Undersecretary ng pagnanais na naway makasama ang tatlo sa mga Pilipino na nakatakdang tumawid pa Egypt sa weekend. Sa isang daan at anim na mga Pilipino na nasa Gaza, kalahati ang galing sa Pilipinas, samantalang ang kalahati ay mga anak ng mga ilang Pilipino sa kanilang mga asawang Palestinian. Samantala, inaasahang lilipad ang unang batch ng mga Pilipino na lilikas galing Lebanon sa lalong madaling panahon.
Ayon kay Hans Leo Cacdac, Officer in Charge ng Department of Migrant Workers o D M W, kasalukuyang pinoproseso ang mga Pilipinong nagnanais ng repatriation. Mayroon ding isinagawang pagbubuk ng mga flight at inaasahang magkakaroon na ng first batch ng repatriates mula Lebanon. Idineklara ng D F A na nasa Alert Level three ang Lebanon noong nakaraang linggo dahil sa tensyon naman sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah. Kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology o D I C T nitong Martes na napasok na rin ng hackers ang website nitong Sandbox. Ayon kay D I C T Assistant Secretary and Spokesperson Renato Aboy Paraiso, nakompromiso ng hackers ang Sandbox website ng ahensya kung saan isinasagawa nito ang Vulnerability Assessment Penetration Testing ng kanilang scanners. Dagdag pa niya, wala namang sensitibong data o personal na impormasyon ang nahack mula sa website. Patuloy naman ang pag-upgrade ng D I C T sa website ng mga ahensya ng gobyerno upang mapigilan ang mga pag-atake sa cybersecurity ng bansa. Samantala, inilunsad ng ahensya ang commitment signing sa pangunguna ni D I C T Secretary Ivan Uy kasama ang Digital Pilipinas at mga pangunahing social media platforms nitong Lunes, October twenty-three. Ayon sa D I C T, layo ng event na paunlarin ang matibay na samahan ng kagawaran at ng social media platforms laban sa lumalagong hamon sa cybercrime sa bansa. Kabilang sa mga lumagda sa Wall of Commitment ang mga kinatawan ng Google, Meta, YouTube at TikTok at mga opisyal ng kagawaran kasunod ng pagdaraos nito sa Cybersecurity Month ngayong taon. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.